Mga ka-health buddies, gusto mo bang mag-glow ang skin mo na parang artista kahit walang mahal na skincare? Simple lang, nasa kusina at palengke lang ang sagot. Kaya sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang top ten fruits para sa glowing skin na siguradong makakatulong para maging fresh, radiant, at healthy looking ang balat mo. Papaya, ang natural skin brightener. Unang-una sa ating listahan, ang papaya. Alam nyo ba na may papain enzyme ito na natural na nag-e-exfoliate ng balat? Kung gusto mo ng mas maliwanag at even na skin tone, kumain ng papaya regularly. Marami rin itong vitamin A at C para sa anti-aging benefits. Mango, king of fruits, king of glow. Sino ba naman ang hindi mahilig sa mangga? Bukod sa masarap, mayaman ito sa vitamin A na tumutulong mag-repair ng skin cells. At dahil puno rin ito ng antioxidants, pinipigilan nito ang pagkakaroon ng wrinkles at dryness. Kaya kung gusto mong magstay young looking, don't skip your mangoes. Banana, the moisturizer fruit, simple pero powerful ang saging. Dahil sa potassium at natural oils, nakakatulong ito mag-hydrate at magpa-soft ng skin. Kung dry skin ka, banana ang best friend mo. Pwede mo pa nga itong gawing D I Y face mask para instant moisture boost. Apple keeps your skin young and firm. Kung may kasabihang an apple a day keeps the doctor away, pwede rin nating sabihin na an apple a day keeps dull skin away. Mayaman ito sa vitamin C na kailangan para makapag-produce ng collagen. Ibig sabihin, mas firm, mas plump, at mas youthful ang skin mo. Orange, vitamin C powerhouse. Mga citrus lovers, ito na ang prutas para sa inyo. Ang oranges ay loaded with vitamin C, na isa sa pinaka-importanteng vitamins para sa glowing skin. Tumutulong ito mag-fade ng dark spots at blemishes habang pinapalakas ang immune system. Double benefit, di ba? Pangontra sa dark spots. Sino ba namang hindi kikiligin sa strawberry? Pero higit sa kilig, meron itong ellagic acid at antioxidants na tumutulong mag-prevent ng dark spots at uneven skin tone. Plus, refreshing din siya sa smoothies at salads. Avocado, the skin hydrator. Kung healthy fats ang usapan, avocado ang hari. Rich in vitamin E at omega three fatty acids, nakakatulong ito para mag-hydrate mula loob. Kapag moisturized ang skin, automatic glowing. Kaya huwag matakot sa fats ng avocado, dahil good fats yan para sa balat. Pineapple, the natural exfoliator, tropical feels naman tayo sa pineapple. Mayaman ito sa bromelain enzyme na nakakatulong mag-reduce ng inflammation at nag-e-exfoliate ng balat.
Parang natural skin cleanser na tumutulong i-clear ang pimples at acne marks. Watermelon. The Hydration Hero. Kapag tag-init, watermelon ang sagot. Dahil ninety-two percent water content ito, perfect siya para sa hydration. Kung lagi kang nagkaka-dry at dull skin, kailangan mong kumain ng watermelon para manatiling supple at glowing ang balat mo. Kiwi, the collagen booster. At syempre, hindi papahuli ang kiwi. Alam nyo ba na mas mataas ang vitamin C content nito kumpara sa orange? Oo, tama. Ibig sabihin, mas effective ito sa collagen production at pagpapanatiling firm at radiant ang balat mo. So, ayan mga kabuddies. Ang top ten fruits para sa glowing skin. Papaya, mango, banana, apple, orange, strawberry, avocado, pineapple, watermelon at kiwi. Tandaan, hindi lang skincare products ang sagot para maging fresh at glowing. Minsan, nasa plato lang natin ang sikreto. Kaya simulan na ang healthy eating at siguradong makikita mo ang pagbabago sa iyong balat. Kung nagustuhan mo ang video na ito, don't forget to like, share, and subscribe para sa iba pang health and beauty tips.